Capricorn, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. Tignan natin work and money para sa'yo. Tignan natin. Tignan natin, okay, energy. Energy. Your energy pagdating sa work and financial, finances. Tignan natin. This is for you, Capricorn. Sun, Moon, Rising, and Venus. So we have Ace of Wands. Marami po sa inyo. Masaya kayong nagtatrabaho. Tignan natin. Very ano kayo, oh. Ang ganda ng energy ninyo. Eight of Cups. Kaya lang yun, parang may mga nakakaligtaan kayo dito. Okay, maganda yung energy ninyo ha, actually. Ayan, kailangan parang, ewan ko kung nagmamadali kayo. Or maganda na yung career ninyo. Maganda na yung nangyayari sa life nyo, pero meron pa rin kayong gustong, syempre, uh, meron pa kayong mas something dito na parang pinaghahandaan or mas gusto nyo pang makuha, mas gusto ninyong pagtuunan ng pansin. Tignan natin, okay. Sa work, yan, sa mga nagwo-work, tignan natin yung pinaka-energy pagdating sa trabaho ninyo ngayon. Meron tayo ditong death card. Ayun nga, ito yun, no? Parang may pinurso ka dito. So, yung iba po sa inyo, pwedeng bago lang kayo sa trabaho. So, may mga, ano yan, may mga adjustment pa kayo talaga na pinagdadaanan sa ngayon. May mga adjustments kayo dito. I don't know kung yung iba sa inyo nasa medical field kayo. Baka may nurse dito, aid, uh, ano ba yan? Sa, ano, aid something? Or basta healthcare worker yung iba sa inyo. Tignan natin. Pwedeng may midwife. Ah, okay. So, meron din dito pala. Pwedeng nagka, na-surgery ba kayo? Capricorn? Or meron dito kapapanganak nyo lang. Pwedeng pabalik pa lang kayo sa trabaho. Ayan, or kababalik nyo lang sa trabaho for some of you. We have direction. Plan where you want to be. So, parang hindi pa kayo masyadong nakakapag-adjust pala yung iba sa inyo. Fertility, ayun nga, meron dito. Okay, for some of you, pwedeng nanganak na. Meron po dito, yan po, pwede pa, pwede na kayo ay mabubuntis pa lamang. Mm-mm. So, ito, pwedeng matagal nyo na tong hinintay eh. Matagal nyo hinintay yung career ninyo, pero matagal nyo na din hinihintay na magkaroon ng baby. So, pwedeng, ayan, meron po kayong choice talaga dito, pamimilian. So, parang conflict ito para sa inyo. Some of you naman, decided na kayo na pwedeng mag-stop na kayo sa pagtatrabaho once na hindi nyo na talaga kaya. Mm-mm. Sabi naman dito, don't sacrifice family for career. It's time to think about family life and children. So, meron nga po dito, ayan, kung nagpaplano pala kayong ano, mabuntis, no?
Kaya iba sa inyo, di nabubuo, di ba? Or wala kayong nabubuo kasi po, parehas kayong stress ng person mo. Or ikaw, ikaw yung sobrang stress. Kaya po, yan po yung iba sa inyo. Kaya pala, we have Eight of Cups. Ma- maganda yung career mo, but meron kang mas gusto pang makuha. Which is yung iba nga po sa inyo is yung mag-start kayo ng family. Which is hindi po yan masama, ano. Lalo na kung ito po ay plinano ninyo. Pero alam niyo iba sa inyo, kahit di nyo daw planuhin or nung mas hindi nyo po plinano, hindi ninyo inasahan, tsaka po siya ibibigay. Tignan natin, okay, pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan naman po, spirit guide. Sa kaperahan, kamusta naman po si Capricorn? Okay, Seven of Cups. We have Five of Wands. Pagdating sa pera, parang may issue pero hindi nyo na pinapansin. Parang nagbubulag-bulagan kayo dito. Ayan, no? Parang teka lang, stress na ako. Huwag mo muna ako kausapin about sa pera. Or you have the money kasi, tapos may, may nanghihiram, ganyan, or may bibilin daw, ganyan. Sige, bilhin mo lang. So parang, alam mo yun, ayaw mo na ng discussion about money. Kasi parang feeling mo enough na yung stress na nararamdaman mo. Kaya po, yan, yung iba sa inyo, because you have the money naman, so parang feeling mo, okay, matatapalan yan yung mga problema mo. Or hindi mo na kailangan intindihin kung meron silang gustong bilhin. For example, family mo, di ba? Meron silang nire-request sa'yo. Parang ibibigay mo yun kaagad para wala na masyadong maraming usapan. Kahit sabihin natin mga small things man po yan. Ganon yung nakikita ko sa'yo dito. Parang ayaw mo nang intindihin kung ano man yung problem pagdating sa money. Some of you kasi because you have the money. Some of you naman, ayaw nyo na lang talaga mag-isip. Nang mag-isip. Let's see. Four of Cups. Yan. Some of you, you're not satisfied. Okay, we have Four of Cups. Bakit? Yun. Mm-mm. So, ganito, pwedeng, yung iba dito ha, naliliitan po kayo sa kinikita ninyo. <clears throat> Siguro ang kailangan nyong gawin, di ba? Instead na magreklamo, hanap po kayo ng other source of income. Yan naman talaga yung hindi nagagawa ng karamihan sa atin eh. Di ba? Reklamo lang tayo ng reklamo. Liit ng sweldo ko. Ganito, ganyan. Gusto ko na umalis sa trabaho. Hindi mo naman kailangan umalis sa work eh. Di ba? Hindi naman yun yung pinaka-option dapat. Dapat is, ano kaya yung pwede kong idagdag para gumanda yung finances ko. Para hindi talaga ako ma-stress pagdating dito sa mga gastusin. So, yun po yung hanapin ninyo. Mag-sideline po kayo. Kahit magkano yan. Kahit magkano yung kikitain ninyo, malaking tulong na din po yan. Lalo na pag naiipon siya. Tapos yung iba naman sa inyo, ayan, may pinapaaral pa ba kayo?
Or sabihin natin, pwedeng hindi mo naman to anak, pwedeng pamangkin mo, pero ikaw yung nagpapaaral kasi ikaw yung mas may kakayahan. Sabihin natin, tulong mo na rin sa kanila. Tulong mo na rin yan sa kapatid mo, ganyan. Or tulong mo yan sa pamangkin mo. Knight of Swords, na-appreciate naman po yan. Uh, di naman masasayang yan. Kaya lang, syempre, huwag kayo basta-basta sobra-sobra tumulong dito. Tignan natin, okay, ano ba yung paparating na opportunity para sa'yo? Spirit guide, paparating po na opportunity for Capricorn. We have Ten of Pentacles. Hmm, okay. Five of Wands. May Five of Wands na naman tayo dito. Meron ba binibentang property? Hindi ko alam kung pasalo ba ito. Pwedeng meron dito binibentang property, pasalo siya. Ayan. Or property talaga na wala na kayong aayusin pa. Okay. Parang kung sino man yung nagbebenta, sagot niya na lahat. The Star. Yan. Bahay yung nakikita ko dito. For some of you. So, may magandang opportunity dito. Okay. Sabihin natin, um, hindi talaga sobrang bongga ng kaperahan ninyo, ano. Pero, kaya naman. Kaya naman ninyong mag-down or something. Kaya nyong unti-untiin ito. So, ayan po, oh. Basta meron dito madaling kausap. So, kung meron kayong nais bilhin, ayan po. Talaga, bibili nyo na po ito. Parang unti-unti lang talaga siya. Makukuha nyo siya. Pwedeng bahay nga ito. Ito yung nakikita ko kasi parang, ano siya, eh, big property. Or sabihin natin, high value siya. Mm-mm. Makukuha nyo po yan. Dun kasi, oh, we have Seven of Cups. So, parang inip ka na nga eh. Yan. Or kung meron po kayong binabayaran na bahay dito, for some of you, mababayaran nyo na yan. Sasakyan, mapo-full payment nyo na yan. Mm-mm. Yes po. Pero yung iba talaga sa inyo, yung opportunity kasi para sa inyo dito is yung magkakaroon na kayo ng buong pamilya, ng sariling pamilya po ninyo. Parang iyan yung isa sa mga pinaka-importante para sa inyo ngayon. So, kuha pa tayo ng ating energy. Ayun o, family talaga, lumalabas. We have child. Hindi ko na, ano, ewan ko ba? Kahit madami yan, di ba? Nalaglag lang. Party, ceremony. Meron dito, may magpapabinyag. Ayan, kung ayan yung pinoproblema nyo, pampabinyag. Uh, magpa-birthday yung anak ninyo. Meron din dito, magge-gender reveal na. Ayan po. So, more on about family to. Family celebration. Yun po yung pinapakita sa'yo dito. So, maybe hindi to, ano ha, some of you, hindi talaga to yung magigain kayo ng something na pera ba. Pero, magigain po kayo dito ng happiness, contentment, yung higit pa sa iniisip po ninyo. Higit pa sa ini-expect ninyo, Capricorn.
You know, the world. May celebration talaga na pinapakita sa inyo dito. Pwedeng sabihin natin, promotion yan, di ba? Kasi yung fertility naman natin, that doesn't mean naman na yan ay about lamang sa ano, sa, ano to? Sa family, pagbubuntis. Pwede rin kasi business yan, okay? So, pwede rin yung iba sa inyo. Ito nga, um, yung dream, asa na ba ito? Yung dream career ninyo, pwedeng, or dream company ninyo, doon na po kayo mapasok, doon na po kayo mapunta. So, all is possible naman dito sa inyong energy. Basta kung ano yung gusto nyo talaga, yun yung pagtuunan nyo ng pansin. And also, syempre, mag-focus rin kayo sa finances ninyo. Mm-mm. Huwag niyo, huwag niyo sabihin na, ay, hindi, ayoko may stress eh, kaya go na lang yan. Kasi baka mas lalo po kayo ma-stress kapag ginawa niyo yung isang bagay na hindi niyo naman pinag-isipan, hindi niyo naman pinag-usapan. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.